Maraming maraming salamat po pala, sir. Sobrang hulog po talaga po kayo ng langit po sa amin.
Kalarab, maraming maraming salamat.
Ano masasabi niyo, Lola?
Nasakit yung dibdib ko.
Sir, grabe po. Laki po ng binigay niyo po.
Salamat.
Pinakaunang salita na masasabi natin, yung sayang. Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, ilang araw na nga po mga Kalingap na pinag-uusapan, nananatiling palaisipan mga Kalingap sa lahat ng viewers, subscribers, supporters po ng Team Kalingap, lalong-lalo na po ang supporters po ng Edrica. Yung naging desisyon po ni Erica mga Kalingap at ng kanyang pamilya na ipatigil na nga po yung pagbablog ng Team Kalingap at pagtulong sa kanya. Ngunit mga Kalingap, talagang malaking palaisipan talaga ang naging dahilan po kung bakit pinatigil ni Erica at ng kanyang pamilya ang pagbablog sa kanya. Alam naman po natin mga Kalingap na naka-line up na po mga Kalingap at susunod na pong papabahayan sila Erica at marami pa po mga Kalingap nakaplanong tulong ang balak ni Kalingap Rab para po sa kanilang pamilya. Subalit mga Kalingap, kanya-kanyang kuro-kuro na nga po mga Kalingap, kanya-kanyang hinala na po ang lahat ng viewers, kanya-kanyang opinion na rin po at marami na rin po naghihinala at sari-saring komento na rin po mga Kalingap ang naglalabasan ng totoong dahilan o posibleng dahilan mga Kalingap ng pag-back out po ni Erica. Subalit ano nga ba talaga ang dahilan? Alam naman po natin mga Kalingap ng kanyang pamilya lamang ang makakasagot at makakasabi ng totoong dahilan. Kaya panoorin po natin ilang pang mensahe ni Kalingap Rab sa naging pag-uusap po nila ng kanyang pamilya. At tingnan po natin mga Kalingap kung may makukuha po tayong hint para po malaman po natin ang totoong dahilan ng pag-back out ng kanilang pamilya. So tara, panoorin po natin in 5, 4, 3, 2.
And kung may tutulong man sa kanila, ay walang problema yun mga kalingap. Walang problema sa atin yun. Kung may tutulong man sa kanila, walang problema yun sa atin. Sana po kung mahal ni Erica ang mga fans niya, magpaliwanag siya para hindi kami mag-isip. Pwede kayo mag-comment or message nyo siya. Malay nyo pumayag na magpaliwanag sa ating vlog, ano? Yan, tanungin ko rin siya. Tanungin ko rin kung papayag siya. Sana humarap siya on cam para naman malaman ang tunay na dahilan. Yun. Sana nga. Time is the ultimate truth teller, sabi nga ni Bea Alonzo. Yes, yun nga po. Time will tell. Siguro para sa akin ang rason na ano, ayaw nila nung, since talagang nakikilala ng Edrica, si Erica ay sobrang kilala na. Siguro si Lolo at Lola ay medyo na takot din sila, ayaw nila ng ganun. Siguro mas gusto nila yung tahimik na buhay, simpleng buhay, ano.
Kasi grabe yung ano eh, yung respeto at yung pagsunod ni Erica kina lolo at lola. Kaya si Erica naman, walang magawa kundi sumunod na lang kina lolo at lola. Siguro yung mga lolo at lola, ayaw nilang stress, ayaw nilang na-stress kasi yun nga. Alam niyo naman po ang mga lolo at lola, di ba? Kapag may, kumbaga, mabilis silang ma-stress sa mga simpleng bagay, kahit siguro nababasa din nila yung mga pamabash ng mga tao kay Erica. Ayan, so siguro natakot sila, kaya mas pinili nilang itigil na lang. Sinabi na po ni Edu sa live niya kanina na try niya kausapin si Erica para makapagpaalam ng maayos. Yun, o, sasabihin ko rin. Sabihan ko rin po si Eds. Sabihan ko rin si Eds kung papayag. Iba ang karisma ng Edrica. Ayan. Kaya marami pong ano, marami yung nasaktan talaga, yung hindi matanggap. Nga, may nababasa pa nga po ako na high blood daw, tumaas yung blood pressure, na ospital, ano? Sa tingin ko po si Erica ayaw niya umalis sa Kalingap po kasi pamilya niya ang may gusto. Yun rin po ang ano ko, yun rin po yung ano ko, nararamdaman ko, ano. Pero di naman 100% na sumusunod lang si Erica kina lolo at lola niya. Pero si Erica, gusto niyang ano, gusto pa niya sa Kalingap talaga. Kaso bilang masunurin nga tong si Erica at mabait na bata, sumunod na lang po siya kina lolo at lola niya. Maganda ang pag-exit nila sa Kalingap, mismo ang family niya nagkiusap sa iyo personally at saka hindi sila nag-take advantage sa Kalingap. Sometimes mas pinili ang pamilya ang katahimikan nila family. Yun. So yun pwede. Pwede po yun. Tama po si Ninang Marilyn na mas pinipili ng pamilya yung katahimikan. Siguro na-stress po si na lolo at lola. Kuya Rab, hindi na po matuloy ang pabahay ni kay Eric. Sino po ang next na paggagawa ng bahay mo? Ayan, good question. So since hindi na po tuloy yung kay Erica, so diretso na po tayo kay Dara. So si Dara na po yung next nating pababahayan. Ayan, congrats kay Dara Bells. Di makatulog mga fans ng Erica. Opo, sa totoo lang kahit ako nung, especially nung ano, unang gabi, talagang di mawala sa isip ko. Grabe. Hindi talaga po. Nakakalungkot. Kasi ang dami ko ng plano sana eh. Ang dami ko ng plano, ang dami ko ng, yun, kukuha na nga po kami ng passport. Kasi may nagsagot ng ano nila, papuntang Hong Kong, 'di ba? So, ang dami lahat ng plano, pati yung bahay sana na magiging pinakamaganda, nawala na rin po.
Kaya, yun. Pero okay lang, kailangan natin mag-move on. And marami pa tayong makikitang karapat-dapat din na matulungan.
Thank you po. Thank you po, Sir Jun A.
Grabe, oh.
Grabe.
Gawa na naman si nanay.
Grabe.
Ang plano ng Sir Jun A po ay yung pabahay nila ay up and down. Kaya po nagpadala siya ng additional 500,000. Paano yung 500K ni Sir Jun A? Yun nga po, di pa po natin nakakausap si Sir Jun A. Ano, eh, andyan lang naman po yun. Andun po sa ano natin. Andyan lang naman po. Di naman po natin yung pwedeng galawin ng basta-basta. The reality of life, people may come and go in our lives. That's the fact. Life must go on. Marami pa tayong abangan sa Kalingap. Let's move on, mga Kalingap. Yes po. Marami pa po tayong ano, aabangan talaga. Walang permanente sa mundo, di ba? Ang lolo at lola very protective. Yan. Sayang naman sinayang nila mga taong gusto umangat sila, sobrang sayang. Yun talaga pinaka number one, pinaka unang salita na masasabi natin, yung sayang. <laughs> Yun po talaga. Kahit ako, nasabi ko yan eh, kina lolo, nung kausap ko sila. Sabi ko, ay sayang naman po kasi andun na sila sa, nasa peak sila eh, nung kanilang career. Especially si Erica. Marami po pinag-usapan namin.
So ayun mga Kalingap, ano, isang word nga lang po ang masabi ni Kalingap Rab sa lahat ng tulong na naka-line up, naka-ready, naka-prepare para kay Eric at sa kanyang pamilya, ang salitang sayang. Ano, sayang. Sayang mga Kalingap, talagang kahit na sino, lahat ng viewers, subscribers, supporters po ng Team Kalingap ay talagang nanghihinayang at talagang napapasabi ng sayang. Bakit ganun? Bakit nangyari to? Kasi alam naman po natin mga Kalingap na bago po matulungan ni Kalingap Rab, ano, itong si Erica, ay talagang hirap po mga Kalingap, ang hirap po ng buhay po nila mga Kalingap, na talagang kahit pagpapaaral po ni Erica ay wala po maipang suporta ang kanyang pamilya. At yun nga po mga Kalingap, ano, yung nire-request po nila at yung inaasahan po nila mga Kalingap na magiging bahay po sana nila ay hindi na rin po natuloy dahil sa naging desisyon po ng kanilang pamilya. Sinasabi po mga Kalingap ng ilang viewers, commentators at subscriber po natin na mababaw daw pong dahilan, ano, yung mapag-aaral, yung pag-focus po sa pag-aaral para po ipatigil lamang yung pagsusuporta ng Team Kalingap sa kanilang pamilya. Subalit ano nga ba talaga ang dahilan? Meron nga ba talagang tao sa likod nitong mga pangyayari ito mga Kalingap? Talagang pinanghihinayangan po talaga natin mga Kalingap dahil alam naman po natin, ano, maraming sponsors, maraming supporters ang Edrica na handang tumulong po para maisakatuparan ang pagpapabahay at mga planong pag-aaral at iba pang mga magagandang plano para sa kanilang pamilya. Subalit na wala po ito lahat nang i-back out po o mag-back out po ang kanilang pamilya sa tulong po at pag-vlog po ng Team Kalingap. Isa na nga po dito mga Kalingap sa pinakamalaking sponsors po na pinag-uusapan po natin ay si Sir Jun A po mga Kalingap, na alam naman po natin na nag-donate ng pambili ng lupa, nag-donate po ng halos kalahating milyon Para po sa mapagawang bahay po sana nila Erica na talagang nanghihinayang po tayo mga kalingap at nanghihinayang din po si Kalingap Rab dahil po ito po ay minsan lamang sa buhay ng isang tao na may sumuporta na ganitong kalaking halaga. Ano, talagang alam ko kahit si Sir Jun ay siguro ay nanghihinayang at ayun nga po, hintayin po natin yung kaganapan at yung magiging pag-uusap po ni Kalingap Rab at ni Sir Jun A kaugnay po sa 500,000 na i-donate po nito sa pagpabahay po sana ni Erica. So yun lamang po at patuloy po natin tutukan mga kalingap dahil marami po tayong aalamin mga kalingap sa istoryang ito. Aalamin po natin kung ano nga ba talaga ang pinakadahilan mga kalingap. Kaya patuloy po kayong tumutok at huwag pong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team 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 Kalingap Dance, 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 Dance. Team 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 Kalingap Team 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 Kalingap Dance, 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 Dance. Team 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 Kalingap, Kalingap, Kalingap Dance, Kalingap. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team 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 Kalingap Team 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 Kalingap Dance, Dance.